Faux hawk or fake mohawk na convertible corporate look at backcombed hairstyle daw ang bagong in na in sa mga kalalakihan ngayong 2013.
Para ma-achieve ang fake mohawk look o yung tinatawag nilang faux hawk, kailangan na clean and shave ang gilid ng inyong buhok with long and layered top. Mas maganda raw to complement it with slice cut highlights para mas umangat ang style sa gitna. For finishing touches, kailangan lamang ng wax o hairspray para ma-achieve ang faux hawk look.
Undercut on the sides and then with highlights slices and long layer on top. Nauso siya nung 80s, tapos binalik lang ulit din ngayon. So parang pabalik-balik din yung hairstyle.
Para naman magawa ang back to the 80s look na backcombed hairstyle, tulad ng sa faux hawk cut ay kailangan na malinis din ang sides ng iyong buhok. Pero this time, mas mahaba ang gitnang bahagi ng iyong buhok. Suklayin lang ito papunta sa likod, lagyan ng wax at hairspray at presto! Ready ka na para sa iyong bagong hairdo.
Ilang mga Pinoy male celebs ang nakitaan natin ng mga ganitong klaseng hairstyle bago matapos ang 2012.
Mas nagugustuhan ng lalaki ngayon yung mas malinis silang tingnan. Mas ma-shave yung side, mas maganda, mas okay.
Para naman sa mga best men natin na daddies out there, don't you worry. Dahil ito naman ang isa sa mga pwede nyo gawin para hindi kayo mapag-iwanan ng panahon sa inyong mga buhok.
Ang tip ng ating expert ay dagdagan ninyo ito ng konting volume. Pahabaan ito ng konti. Then gamitan ng wax para mas madaling ayusin at mas malinis tignan.
Pagkaligo mo, pwede ka nang umalis ng hindi mo na i-blower yung hair mo. So, kahit walang product, okay na siya pag natuyo, yun na yun. Maganda na yung bagsak niya.
Hindi naman kailangang laging sunod sa uso mga best men. Pero huwag din tayong matakot mag-eksperimento. Ilan lamang ito sa mga tips para magkaroon ng bagong look at mas positibong pananaw ngayong bagong taon.
Ang YouTube sensation couple na sina Jamville at Michelle o mas kilalang bilang Jamich.
Ibibigay rin nila sa atin kung ano ang mga latest trends na dapat abangan ngayong Year of the Water Snake.
Hi!
Hey!
Ayan. Hello, Team Jamich! Dahil New Year ngayon, isang malaking maligayang 2013 para sa atin lahat.
Yan, kaya papakita namin sa inyo ang mga latest trends ngayon 2013, mga best men.
At dahil 2013 na, ano kaya ang mga mauuso na fashion?
Babalik na naman sa uso ang primary colors like white, black, red, yellow, blue, ayun, pati mga stripes, tsaka military na themed outfits.
At para naman sa mga health conscious na katulad <laughs> MM, katulad ko, ito raw ang mauuso.
Ayan, para naman sa health and fitness natin, pagkatapos kumain ng mga lechon nung Christmas and New Year, kailangan naman natin ngayon magpabalik sa sexy and hot na katawan, mga best men.
Oh, yeah.
So yung mga pwede natin gawin is yung aerial yoga, Boot camp workout and yung dance workout natin. Aba, workout na tayo, workout.
Yun.
Sa Techie Guys naman, ito ang mga dapat nyong abangan ngayong 2013.
At syempre, sa mga cellphones naman, sa mga gadgets, sino bang hindi mahuhumaling ngayon sa mga smartphones?
Gadgets!
Magkakaroon daw ng BlackBerry 10 ngayong February, saka iPhone 5S. Ito kaya yun?
Exciting yun ah.
At magkakaroon din ng Samsung S4. Kaya abangan natin yan ngayon 2013.